Kailangan gamitin yung puso pag lumalaban dahil kailangan buo ka bago sumabak sa digmaan.
Importante yung puso para hindi mo makalimutan kung ano yung pinaglalaban.
Dahil andun yung puso mo, andun yung panindigan mo talaga na tama tong ginagawa ko. You, you can't give up.
Kailangan ng puso sa bawat laban para may hugutan ka ng inspirasyon.
Kung meron ka ipaglalaban, yun ay dahil dinidikta ng nararamdaman mo, ng puso mo.
Kailangan ng puso kapag lumalaban dahil hindi naman pwedeng puro tapang lang o puro laban lang.
Hindi pwedeng utak lang kasi kailangan gamitin mo yung puso mo para mabigyan ka ng lakas ng loob na ipagpatuloy ang iyong laban.
Dahil ang laban ng kamao, laban ng puso.
Makikipagmatigasan na si TOTOY BATO ngayong Mayo singko na.